Sakay sa ilalim ng kubyerta sina Basilio, Isagani at Kapitan Basilio. Pinag-uusapan nila ang tungkol sa pagnanais nilang magkaroon ng akademya ng wikang Kastila. Nagtungo rin sa ilalim ng kubyerta si Simon. Nilapitan nito ang magkaibigang Basilio at Isagani. Dito ay ipinakilala si Simon ni Basilio kay Isagani. Inalok ni Simon ang magkaibigan na uminom ng serbesa, ngunit ito ay kanilang tinanggihan. Sinabi ni Basilio na ayon raw kay Padre Camorra, ang mga Pilipino raw ay palainom ng tubig at hindi ng serbesa kung kaya't kulang sa lakas ang mga ito. Sumagot naman si Isagani at sinabi nito na ang tubig ay naiinom at matamis, ngunit ito ay lumulunod sa serbesa at tumutupok ng apoy. Ilang saglit pa, habang sila ay nag-uusap, ay may lumapit na isang utusan. Sinabi nito na pinapatawag raw si Isagani na pamangkin ni Padre Florentino. Ayon naman sa iba ay anak raw ng pari si Isagani sa dating katipan nang ito ay nabalo.